Kapag di mo sinunod ang kalooban ng Diyos, isa ba itong pagtalikod sa Diyos? Kaibigan, magandang tanong iyan, anong buhay mayroon kung tatalikod sa pagsunod sa kalooban ng Diyos? Ang sagot ng Biblia ay malinaw, ang pagtalikod sa Diyos ay nagdudulot ng kamatayan sa espiritu, kalungkutan, at pagkaligaw ng buhay. Narito ang paliwanag at mga Bible verse. Isa, ang buhay ng pagtalikod ay paghihiwalay sa Diyos. Isaias Kapitulo 59 versikulo 2. Mas mahigit, ngunit ang mga kasalanan ninyo ang siyang naglalayo sa inyo sa Diyos, ang inyong mga kasamaan ang dahilan kung bakit niya kayo hindi dinirinig. Kapag tinalikuran natin ang kalooban ng Diyos, nawawala ang ating ugnayan sa Kanya. Tulad ng isang sanga na nahiwalay sa puno, unti-unti tayong natutuyo sa espiritu. Dalawa, ang bunga ng kasalanan ay kamatayan. Roma Kapitulo 6 versikulo 23. Mas mahigit, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang kamatayan dito ay hindi lang pisikal kundi espiritual na paghihiwalay sa Diyos. Kung tatalikod tayo, nawawala ang buhay na walang hanggan na kanyang ibinibigay. Tatlo, ang buhay ng pagtalikod ay puno ng takot at kawalang direksyon. Jeremias Kapitulo 2 versikulo 19. Mas mahigit, ang kasamaan mo ang siyang magtuturo sa iyo ng leksyon, at ang iyong pagtalikod ang siyang parurusahan ka. Alamin mong napakasama at mapait ang pagtalikod sa Panginoon mong Diyos. Ang taong lumalayo sa Diyos ay hindi makatagpo ng tunay na kapayapaan, sapagkat tanging sa Diyos lamang ang katiwasayan ng puso. 4. Ngunit may pag-asa sa pagbabalik loob. Lucas Kapitulo 15 versikulo 18 hanggang 20, ang alibughang anak. Mas mahigit, babangon ako at paroroon sa aking ama, at sasabihin ko sa kanya, Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyo. Kahit tumalikod, kapag nagbalik loob tayo, laging bukas ang bisig ng Ama para tanggapin tayo. Buod ng aral, ang buhay ng pagtalikod sa Diyos ay parang paglakad sa dilim, walang direksyon, walang kapayapaan, at puno ng takot. Ngunit kung pipiliin nating bumalik sa kanyang kalooban, matatagpuan natin muli ang liwanag, pag-ibig, at buhay na walang hanggan.